Okay, so nandito na sa ating harapan ang mga tinapay na alam kong namimiss, lalo na ng ating mga kaibigang overseas Filipino workers or overseas Pinoys in general sa napakahabang panahon, lalo na yung mga matatagal na sa abroad. At kahit mga taga rito sa Pilipinas, alam kong magugustuhan ito dahil muli nilang maaalala, lalo na yung mga nagbago na ng lasa, nagbago na ng mga choices. Yung tipo nakaka-afford na ng mga tinapay na mabibili sa mga bongga, mga coffee shops at saka mga supermarkets. At sa mga online, di ba dami na na-order ngayon na bonggang-bongga at mga pagkagaganda ng mga kulay at ang gaganda ng aesthetic talaga, talagang super. Alam kong ito'y isang magandang moment for reminiscing the past ng inyong kabataan. At alin ba dito sa mga ito ang inyong mga paborito? Alin sa mga ito ang lagi inyong binibili ng mga bata pa kayo o laging pasalubong sa inyo ng inyong mga magulang? Okay, so hindi ko alam kung alam ko lahat ang pangalan, pero isa-isahin natin. Meron tayong egg pie. Magtanggal tayo ng salamin kung kita natin. Kita. Meron tayong hopya. Meron tayong pianono. Pianono, di ba? Meron tayong putok. I-comment yun agad ko ng mga pangalan niyo sa inyong mga sari-sariling bayan o rehiyon. Meron tayong pudding na lately nagiging isa sa mga paborito natin. Meron tayong kalihim. Ito, kalihim ang tawag sa amin dito. Sa inyo ba? Naghugas po tayo ng kamay. Meron tayong Spanish bread. Meron tayong, parang ito yung cheese bread. Meron tayong, ito yung donut. Okay, so nagsama rin siya ng donut. Parang ako maraming klase. Wala siguro siya makita na basic donut. Yung walang kakulay-kulay. And alam niyo yung ating traditional na donut, nung mga bata pa kami, yung papilipit ang korte, tinitinda sa bukid tapos punong-puno ng asukal na puti. <laughs> Itong purple, hindi ko alam ang pangalan. Actually, napapabili ako ng, para may magandang kulay tayo dito. Pineapple pie, pero wala siyang mahagilap sa apat na bakery na hinanapan niya. So, I think this is egg pie. And mamon. Okay, mamon. Meron tayong ensaymada. Alam ko mga ensaymada na ng Muhlach, Goldilocks at Red Ribbon ang yung mga pinagbibili lately. Pero Sare, masarapan pa rin kay Dine. Meron tayong pandikoko. Hindi ko nakilala ang pandikoko. <laughs> Meron ba kasi mga tinapay na rin hindi nyo na nakilala? Yung nagbagong itsura, parang tao rin, di ba? Tsaka fashion. And monay. Paborito ko ito dating monay, yung malalaki. Tapos pinipitpit ko siya, pinipiga ko. Kahit sa Japan, gano'n na ginagawa natin. And ang isa pa rin sa mga nagiging favorite natin lately, although ayoko ng color, for personal reasons, ay ang ube. Ube. <laughs> Ube! Ano ba yan? I'm grasping for words lately. Ube. Ano nga tawag din eh? Ube bar. <laughs> Sus Maria. Lumamig natin kape. Higop muna tayo. Hindi po ako nagkakape. Hindi talaga tayo mahilig sa kape. Actually, siguro sa buwang ito, mga tatlo, pangatlo ito, yung dalawa siguro nang nag-breakfast ako. Usually kasi tanghali ako magising. So minsan maaga ako magising na parang ang sarap-sarap ng itlog, tapos may tinapay, tapos may kape. So nagpapagawa ko minsan ng kape or gumagawa ako minsan ng kape. Tikman natin. So tama lang, talagang dapat pala kalahati nga lang ang tubig. Now, meron din tayong dalawang sortidos. Sa amin sortidos ang tawag, ewan ko sa inyo. Pero ito ay dalagang, parang dalagang bukid, tama ba ako? And aglipay, of course. Itong aglipay, masarap ito sa cheese. Ano mo ng cheese, papalaman mo ng cheese, o tatapingsan mo ng cheese. At masarap din durugin sa kape. Ay nako, yun ang the best. Yung kapeng walang cream, basta kape lang. Tapos pag nadurog mo lahat, saka mo kakainin. Ay nako, ang sarap, subukan ninyo. Ngayon, in random order na lamang ang ating pagbanat sa mga ito. Ano gusto niyo unahin? Ay, hulaan ninyo! <laughs> Alin ang una kong babanatan sa mga tinapay na ito? Ano? <laughs> Kakakain ko lang ito kanina eh. <laughs> So, dito tayo sa pudding. Sarap. Alam mo, na-spoiled lang yung kanyang sarap dahil medyo parang toasted itong ilalim. Ayan. Sarap. Sarap.
Kailangan makarami tayo. I mean, kailangan dahan-dahan tayo para makain pa natin lahat. Kung matikman natin lahat, although hindi natin ubusin. Pero masarap siya. Kasi may mga pudding lately na lasa ng mamon. Lasa ng mamon. Ayun. Next is, kain tuloy. Buk na yun. Dumating. Sunod natin ang pianono. Iba yung lambot niya. Hindi yung talagang parang bulak na halos malambot. So, hindi masyado. Siyempre, higop muna tayo ng kape. And then, kalihim. Ito yung paborito ko ng bata ko eh. Ano bang tawag sa inyo nito? Kakaunti, unang kagat ko pa lang, wala na. Wala na dun. Mas masarap sana meron pa rin hanggang sa kasulok-sulukan, ano. Hindi masarap. Parang ano siya, parang binasta na or parang luma na. Sausaw natin sa kape mamaya, parang di sayang. Hindi ko to gusto. Sa lahat ng tinapay na ito, ito hindi ko pinakagusto. Ito yung pag may nakikita ko sa bakery, ito yung talagang hindi ko mabibili. Hindi ko alam. Siguro nung bata ako, nanawa ako or maybe hindi ko nagustuhan. Siguro parang ganun. Wala. Hindi masarap. And ubi bar. Madami akong natikmang ubi bar. Merong lasang mamon na. Merong... Basta, parang wala na yung distinct taste niya. Kagaya ng pudding minsan. Nagmumukha na rin ano, mamon ang lasa. In fairness, malambot. Hindi ko lang kung gusto yung matigas, pero minsan matigas itong ganito. Mas gusto ko ito na pareho lang ang lambot niya, tsaka pareho ng lambot ito. Minsan malambot ito, matigas ito. Ayoko nun. Sarap. Sarap. Isunod natin ang Spanish bread. Ayoko rin ng Spanish bread. <laughs> Tingnan natin kung meron bagang laman na rin. <laughs> Minsan yung iba wala na rin eh. Parang wala talaga. Wala.
Wala akong malasahan, tinapay lang as in walang palaman. So hanggang sa naubos ko na ito, wala talaga. Baka naman napapunta lahat din. Ha? Yung kalahati lang. Wala talaga, wala nang ibang lasa. So para ka lang kumain ng pandelemon. Wala talaga. Di ba dapat meron parang feeling? <sighs> Pandikoko. Ayan. Tikman natin, baka naman. Tingnan din natin, baka naman mamaya wala. Kagaya ng Spanish bread, walang feeling. Baka may ito wala rin yun. <laughs> Ah, meron in fairness. So, meron. Ayan. <laughs> Meron. Walang ano. Walang maanta. Kasi alam mo, pag sira na, pag matagal na siya, maanta na. Hindi ko alam kung paano i-explain yung maanta. Kayo ba, ano yung maanta na salita sa inyo? Maganda walang ano. So far, wala masyadong matamis. Na sobra, wala. And then, punta tayo ng egg pie. Ayan. Nangangatak. <laughs> Masanay na kaya? Teka, dapat nahati ko. Kasi ito yung walang kasama eh. Para makain nila. Pero ayan, nahawak na natin eh. Yung iba naman may mga ano pa. May mga kopya pa. Lasa niya, kagaya rin ng mga lasang natikman ko sa matagal ng panahon. Egg pie talaga siya. Kasi may mga tinapay na hindi na siya ganun. Kagaya nito, hindi na siya minsan overall, minsan hindi na siya pudding. Kasi iba na nga ang lasa. Pero ito yun pa rin. Medyo matamis. Cheese bread. Kung di ba natin maubos, pwede naman natin initin mamaya. Pang merienda mamayang gabi.
Wala. Sa bagay na paghahanapin mo, kalimitan sa mga ito, 5 pesos lang. Masarap yung cheese bread, parang dito pa lang, sa ibabaw pa lang, eh, gusto mo nang ngabngabin kasi meron ng cheese na kitang-kita mo. Wala talaga. Dito tayo sa ensaymada. Ay! May nakapasok na langaw. Ayan o. Ayan o. So talaga ito yung basic na ensaymada na nakalakhan natin o nakalakhan ng mga pangkaraniwang mamamayan na kagaya natin. Bago pa nagdatingan yung mga talagang tambak na yung mga cheese sa ibabaw, eh, ito muna atin nakasanayan, di ba? Paingayin pa natin. Talbog ang ASMR. No? So yun lang. Yung lasang simple na talagang ano na, nakalakhan natin, yung parang tinapay na parang nilagyan ng asukal. Monay. So kailangan mag-iba ang lasa niya sa pandelemon. Alam yung pandelemon? Ay yung bilog na nilalagyan ng burger. Ang pandiagua ay ano siya, parang wala nang pandiagua ngayon. Yung ano, may isang hati sa gitna, so parang dalawang piraso siya. Na plain din lang. Palamanan din lang ng parang wala na ngayon, ano? Ngayon ko lang napansin. Okay. Kaya ako na dati, pinipitpit ko lagi. Ayan. Ito masarap initin. Tama-tama ang timpla. Hopya! Karang. Pwede, sarap. Charang! Okay. Wala na. So, doon lang parang sa ibabaw yun, wala sa loob. So, akala ko hanggang doon siya sa loob. Ay, wala na, oh. So, doon lang talaga siya sa ibabaw. Hindi siya nag-penetrate. Wala na.
Isa na lang. At dalawa na lang. Putok tayo, putok. <laughs> Ano tawag sa inyo na rin? Putok din? Ito yung tinatawag yung pinagong. May naririnig akong pinagong eh. Pero sa totoo lang, hindi pa nakakabili ng pinagong. Or maybe nabili ko na, hindi ko alam na pinagong na pala yun. Luma na siya, dapat medyo matigas siya. Yung pag ginano mo, nagka-crack ng konti. Tsaka. Basta parang lumang tinapay lang siya na nilagyan ng asukal. So hindi siya naglalalayo sa ensaymada at hindi siya naglalalayo din sa mamon. Parang ganun lang. Parang magkakahawig sila nito. Pati nito. Okay, punta tayo sa donut. Which is, actually hindi na siya kasama sa aking ano, inilista. Pero sabi ko, bumili ka ng may kulay para mamaganda-ganda sa paningin. Ayun, so bumili siya na rin. Malambot in fairness. Ayoko pa naman ng strawberry sa donut. Ang gusto ko yung ano, yung plain lang, may chocolate sa ibabaw. I forgot the name. Palibasa di ako mahilig sa donut ngayon. Lasa siyang ganun din. Mahamon din ang lasa. Parang yun din lang na nilagyan mo siya ng palaman na ano, na strawberry sa ibabaw. Na strawberry, mahinang klase na halos hindi mo malasahan yung strawberry basta medyo maasim-asim lang siya. Na matamis. Parang ganun. Yung isa na lang. At yun ay ang eto. <laughs> Okay. Ano itong? 5 piso ang isa. 5 piso isa. So, okay lang. Kung walang budget, masarap na rin siya. Pang merienda. Next, aglipay. Ito sinasabi ko sa inyo na tinamad. Sa nagtatanong nga pala, bakit pa umuuklo kayo at dyan pa kayo parang ang dibdib na nakaharap din eh, na parang nahihirapan? Kasi ho, pag ako'y umupo din sa silyang mataas, hindi garni na. Pag in-adjust ko naman are, hindi makita yung food. Di ba? Ayun. So at least alam niyo na. Okay, so yan. Ganun talaga. Minsan nga focus lang sa pagkain, eh, bibig na nakikita.
Mag-ASMR tayo sa isang araw. Sa mga natatanong, maingat po tayo. Bihira na po tayong kumain ng kanin. Lagi tayo merong gulay. Lagi tayo merong sabaw. Usually, ang panghapunan ko at almusal ay Quaker Oats pa rin at Skyflakes. At nagpapaano pa rin tayo ng fish. So, itong mga ganito is, yun na nga, for you. Para nakikita niyo yung mga pagkain na gusto ninyong kainin. And hindi po ito araw-araw. So, kaya ito mga tinapay na ito, kumain man tayo ng medyo matatamis, hindi araw-araw na merong matatamis dahil hindi po tayo mahilig sa matamis. Okay. Ang ayoko ito toasted. Ay! Aglipay na aglipay. Ay, may kumagat na lamok. Wala naman pala. Okay, lagyan natin dito. Okay, binabasag natin yan. Sasarap na yung kape lang. Ay! Talsik sa mukha ko. Yun. Ang sarap. Totoo lang. Ang isa pa masarap, Skyflakes halo-halo. Dinudurog ko rin. <laughs> Okay. So, yun. Nakakain tayo ng sama-sama ng mga lumang tinapay o mga tinapay bakery na nakalakhan natin dito sa Pilipinas. Alam kong kahit pa paano marami pa rin naglaway, lalo ng mga kaibigan nating OFW, na ayaw pa rin ipagpalit ang pandikoko at <laughs> anong tawag dito? At ensaymada sa ibang mga tinapay na titikman nila sa mga lugar na kanilang kinaroroonan. Diba? So, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. It's your friend Robato, sa arigatou gozaimasu at mabuhay lahat ng Pinoy sa sulok ng world. Robatology pa more and more and more. Thank you.